Uy, sino ka? Babae? Miss? Uy, ako ano ko? Ha? Oh, saan ka pupunta? May dala pa siyang bag mga idol, oh. Parang nag-aaral pa to ah. Sandali lang. Umalis ka. Tara. Halika dito. Uy! Uy! Sandali! Ah. Ayun. Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito sa ating channel. So for today's vlog natin, ay syempre, nasa likod ko ay binalikan po natin itong kubo na ito na sobrang napaka-creepy. No, kasi binabalik-balikan ng mga aswang. Kasi mga idol, bahay ito ng aswang. At marami na tayong nakita dito. Kaya samahan nyo ako, maglibot-libot tayo dito sa paligid. At kung mayroon ba tayong makita o wala. Kaya samahan nyo po ako mga idol sa vlog na ito. At syempre huwag kalimutan mag-subscribe kayo at i-click niyo yung bell button para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. So tara, let's go. So ayan mga idol, no. Update tayo dito sa sobrang napaka-creepy na kubo na dati nating binablog. Pero ngayon na mga ilang months na ba na hindi tayo nakapunta dito. So ay mga idol, nasira na yung ano, yung bubong, oh. Tapos ang dami ng mga mga damo. Kaya medyo napaka-creepy na, no, nakakatakot. Baka umakyat na yung mga ahas dyan siguro. So sa lahat ng mga viewers natin, uh, sa lahat ng na, uh, nanonood po dito ngayon, uh, alam niyo naman yung nangyari dito nung mga nakaraang buwan, marami po nangyari dito. So ngayon balikan natin kasi uh, may nakapagsabi kasi sa akin mga idol na marami daw gumagala dito. Kaya alamin po natin sa araw na to. Kaya araw po tayo pumunta dito para makita natin ng klaro. Kasi kapag gabi, nakakatakot. Kapag ako mag-isa, mapahamak pa tayo. Kaya samahan niyo po ako ngayon maglibot. Maglibot-libot tayo dito sa ano. Kasi check natin kung kumusta na ba dito. Ito, no. Ito yung likod. Tapos dito mga idol, na ano na yung mga ano. Itong dati kasi mga idol, medyo namatay yung mga damo ngayon. Dami na dito, oh.
Ayan. Wala naman. Ang creepy talaga dito na ano, napaka-haunted na kubo. Sa kabila. Ayan. So binalikan po natin to kasi may nakapagsabi kasi sa akin, gaya ng sabi ko po kanina, na may nakita daw silang paggala-gala dito sa kubo. Hindi ko naman alam kung baka may-ari ba yun ng lupa o something mga idol, pero parang kakaiba daw. Kaya binalikan natin. Pero sa ngayon po, sa araw na to, wala naman po akong napansin na masama. Okay naman yung ano dito. Kaso, kaso nga lang, iba na yung ano, marami ng damo. Ano yun? Parang may paparating yata. Doon galing sa taas. Nakamotor. May paparating mga idol. Saan kaya yan galing? Hmm. Parang may paparating kasi. Kasi mga idol, dyan po sa may taas, kalsada yan. No, kalsada. Gusto ko lang sabihin sa inyo para malaman ninyo bakit may naririnig kayong mga ingay ng sasakyan o motor. Kasi mas kalsada po yan sa taas mga idol, hanggang doon, papunta din doon. Pero parang may, may paparating eh. Sino kaya yun? Lo. Takot kami dito. Ano yun? Parang may narinig akong kakaibang boses. Parang may narinig akong kakaibang boses dito. So yun mga idol, parang may napansin ako. Kasi nung dumaan yung motor, parang may napansin akong kakaibang tunog. Parang may nagsisigawan. May, may paparating dito. Sino kaya yun? Oh, ayan na. Ayan na oh.
Ayan mga idol, parang malapit na dito. Parang papunta yata dito. Oh! Mga idol, parang may may papunta dito sa kubo. Sino kaya yun? Lo. May paparating dito mga idol. Lo, sino yan? May tao. May tao. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Nagtatago siya. Uy! Sino ka? Babae! Miss! Uy, ako sino ko? Saan siya napunta? Bilis naman mag... Sino yun? Saan siya? Saan siya ka? Hala! Sino to? Babae ka! Miss, anong ginagawa mo dito? Estudyante to eh. Parang, parang kilala ko to eh. Hala si... Hala, oh, naka-uniform pa oh. Miss, uy, bakit ka nandito? Miss, anong ginagawa mo dito? Ha? Uy, Miss, bak anong ginagawa mo dito? Ha? Oh, saan ka pupunta? May dala pa siyang bag mga idol, oh. Pa nag-aaral pa to ah. Sandali lang. Huwag kang matakot. Bakit ka nandito? Bakit ka nagtatago? Bakit ka na? Miss, sandali lang. Uy, halika. Bakit ka tumatakbo? Sandali. Ano mga idol, bakit siya tumatakbo? At bakit siya nandito? Sino bang kasama mo, ha? Oh, bakit ka natakot? Parang kilala ko to eh. Oh, nagtatago pa siya mga idol, oh. Huwag kang magtago. Hindi naman ako masama. Kaya pala may mga motor kanina, kayo pala yung nakasakay. Anong ginagawa mo dito? Ha? Anong ginagawa mo dito? Hindi mo ba alam na sobrang nakakatakot dito? May, may kasama ka ba? At bakit nakaano ka? Kasi may na ano ako mga idol eh. May na, may na-remember ako nung nakaraang vlog ko eh. May, may nakita kong estudyante pa. Baka siya eh. Baka siya yun. Baka siya yan na oh. Oh. Eh, huwag kang tumakbo. Saan ka ba uuwi? At bakit ka nandito sa area na ito? Sobrang nakakatakot dito ah. Miss, bakit ayaw mong makinig sa akin? Ha? Tara, isa, ano kita? Huwag ka do- umalis ka dito. Ha? Umalis ka dito. Umalis ka. Tara. Halika dito. Uy! Uy! Sandali! Ah! Yati. Ah. Ah. Ayun. Ay. Oh. Aray, muntik nang mahulog yung camera ko talaga sa ano. Buti na lang may, may hawakan. Naga, ano yata siya sa akin. Ano kaya ginagawa niya dito?
So ayan mga idol, may nakita tayong babae, no? Estudyante. So ayan mga idol, hindi ko naman inasahan dito sa area na ito na makikita natin yung babae, no? Kasi yung sabi kasi ng nakakita dito na marami daw sila, baka mga kakaibang nilalang, mga aswang. Pero itong babae, bakit siya nandito? At nagtatago siya at tumatakbo kapag ano ko. Kasi yung na, nung nakaraang vlog mga idol, may nakita din tayong estudyante na pinagtutulungan ng mga lalaki, no? Pero mahaba yun ang kanyang buhok. Pero ngayon medyo short hair na siya mga idol, hindi na mahaba. Siya kaya yun? Saan, saan kaya siya nagpunta? Ayun. Tatago muna tayo dito. So mga idol, parang may kutob ako doon sa babae mga idol. Baka may kasama siya ba? Baka dinala dito sa kubo na ito. Kasi kanina talaga may narinig akong motor. Huminto. At nakita ko tong babae, baka sumakay ng motor ba at may kasama. So, so ngayon, magtatago muna tayo mga idol. Baka makita tayo ng kasama niya. Tatago tayo dito.